Kumakalat ngayon ang balita na di umano sinusuplayan ng India ng mga armas pandigma ang Israel laban sa Hamas sa Gaza. Inireport ng South China Morning Post na nagdesisyon ang Espanya na hindi pahihintulutan ang isang merchant ship at nilalaman nito ang mga armas at mga pampasabog at ito ay mula sa India at papunta sa Israel. At dahil sa balitang ito, mabilis na kumalat na di umano ang New Delhi ay potensyal na merong involvement sa Gaza conflict sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Pero ayon naman sa ibang mga analyst, ang naturang shipment ay mula sa third-party vendor. Marami din ang mga nagsasabi at duda sa possibility na ang India ay merong involvement sa pagpro-provide ng mga weapons sa Israel panlaban sa Hamas. Bakit daw? Sapagkat ang India ay isa daw sa mga kumukondena sa ginagawa ng Israel sa Gaza. Kaya imposible daw na involve ang India sa mga pagsusupply ng mga weapons sa Israel. Ngunit paano ito ipaliliwanag? In-report ng The First Post, isang Indian news center, sa naturang balita, ibinalita rito na merong ebidensya na merong isang missile na itinira ng Israel sa Gaza. Nang siyasatin ang naturang remain ng missile, nakalagay rito ay made in India. Maging ang mga Palestinian Authority ay ginagamit itong ebidensya na meron ngang involvement ang India sa pagsusupply ng armas sa Israel. Subalit sa naturang balita, maging ang India at Israel ay hindi nagkomento tungkol sa balitang ito. Hindi ito ang unang pagkakataon na pinagdududahan ang India na di umano ay nagsusupply ng mga armas sa Israel pandigma laban sa Hamas, sapagkat nito lang taon na ito, 2024, ibinalita na ang Espanya ay hindi nagpahintulot sa isang merchant ship at ito ay mula sa India at ito naman ay papuntang Israel. At alam nyo ba kung ano ang mga karga nito? Ang mga karga ng naturang merchant vessel ay mga explosive. Ito ay mula sa Chennai, India at papunta naman sa Haifa Port ng Israel. At alam nyo ba kung gaano karami ang nasabing mga explosive na karga ng merchant vessels na mula sa India papuntang Israel? Ito ay naglalaman ng 27 tons of explosive materials. Ito ay lubhang napakarami. Can you imagine? 27 tons. Kaya hinarang ito ng Espanya at hindi nila ito pinahintulutan na maglayag papuntang Israel. Ang tanong, bakit naman ito haharangin ng Espanya? Malaking porsyento ang possibility kung bakit hinarang ito ng Espanya. Dahil sa giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, umaabot na sa mga 36,000 na mga napaslang sa naturang lugar. At ang Espanya ay isa sa mga kumukundina sa ginawa ng Israel sa Gaza. Kaya hindi ito pinayagan ng Espanya. Kung tutuusin, ang United States of America ay isa rin sa mga kumukundina sa plano ni Benjamin Netanyahu sa Gaza. Subalit, kahit na ito ay kumukundina, ay meron pa rin itong ide-deliver na 25 na mga jet fighters papuntang Israel. Nito lang buwan ay nagkasundo ang Israel at United States of America na magdadagdag ang Israel ng order na 25 na mga fighter jets mula sa Estados Unidos at ito ay nagkakahalaga ng $3 billion. Ang punto lang natin dito, kahit na kumukundina ang Estados Unidos ay nagpapadala pa rin ng armas. Ang India, isa rin sa mga kumukundina sa ginawa ng Israel. Subalit ngayon, napababalita na ang India ay isa sa mga nagsusuport ng armas sa Israel. At hinarang nga ng Espanya ang isang merchant vessels na may kargang mga explosive papuntang Israel mula India. Ang Espanya ay isa sa mga European country na nag-recognize ng State of Palestine. Meron ding mga pagkakataon na ang Espanya ay nagbenta ng mga armas sa Israel. Pero ang naturang transaction ngayon ay wala na. Ibig sabihin, matagal na itong nahinto. Lalong-lalo na nang tumindi ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang Espanya ay naghigpit na ng mabuti na hinding-hindi na raw sila magbebenta ng armas papuntang Israel. At ito ang sinabi ng gobyerno ng Espanya. Ayon sa kanila, this will be a consistent policy with any ship carrying arms to Israel that wants to call at Spanish ports. The Foreign Ministry will systematically reject such stopovers for one obvious reason. The Middle East does not need more weapons. It needs more peace. Ito ang sabi ng Foreign Minister ng Espanya. Ayon sa Espanya, hindi na raw kailangan ng Middle East ng mga armas, kundi ang kailangan nito ay peace. At sa naturang statement ng Espanya ay wala pang reply rito ang Israel at India. Ang tanong, totoo nga ba na talagang sinusuportahan ng India ng mga armas ang Israel? Totoo ba na gusto ng India ang ginagawa ng Israel sa Gaza? Nitong nagdaang araw, Isa ang India sa mga kumundina sa isang airstrike ng Israel na napunta sa isang refugee camp sa Gaza na kung saan maraming mga sibilyan ang nadamay rito. Dalawang importanteng Hamas officials naman ang napaslang ng naturang airstrike. Ang mga pahayag ng India ay balanse. Ang ibig sabihin nito ay kinukundina ng India ang ginawa ng pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7, 2023. Subalit, kinukundina rin ng India ang ginagawa ng Israel. Kaya maraming mga eksperto ang nagsasabi na ang di umano'y balita na nagsusupport ng armas ang India sa Israel ay questionable pa. Lalo na sa dalawang kampo ay wala pang umamin, Israel at India. Subalit, papano naman ang mga ebidensya na nakita na may mga weapons nga ang Israel na pinasabog sa Gaza na kung saan may tatak na made in India? Kaya ito ay nananatiling palaisipan at subject for investigation. May mga nagsasabi na posible na ang ginamit na armas ng Israel pampasabog sa Gaza ay mula sa India. Subalit, hindi ito mismo mula sa gobyerno ng India. Tinatawag ito na third party vendors. Ang ibig sabihin nito, merong ibang grupo na bumili ng armas sa India at nang ito ay mabili na, ibinenta naman sa Israel. Posible rin ang sitwasyon na ito. Kung iyong maaalala, noong 1971, ang India ay merong giyera laban sa Pakistan. At alam nyo ba, ang Israel ay isa sa mga nagsupply ng armas papuntang India na ipanalo ng India ang kanilang laban sa Pakistan. Isa rin ito marahil sa mga tinitingnan na anggulo, gayong ang Israel ay nahaharap sa giyera laban sa Hamas at bilang pagtanaw ng loob ng India sa Israel ay nagsusupply naman ngayon ng armas ang India sa Israel. Sa mga panahong iyon ay wala pang diplomatic ties ang Israel at India, subalit tinulungan na sila ng Israel. At noong 1999, meron na namang conflict ang India at Pakistan at ang Israel ay nagpadala ng maraming armas sa India.